We have to make a decision. Hindi malaki, pero Doc, I want to start my own business. Okay, Gilibers, usapang negosyo tayo. Sa lahat ng mga nasa abroad, O F W, paano nga ba tayo magka-negosyo pag-uwi natin kahit sa maliit na puhunan lang? Alam nyo bakit ko binlog po to? Two days ago, nagpa-coach sa atin si Ma'am Nima. Ay, Ma'am Nima, from Saudi Arabia po siya. Sabi niya, Doc, gusto ko lang umuwi for good. Mag-for good na ako sa Pilipinas and I want to start a small business. Ito po yung naipon ko. Hindi malaki, pero Doc, I want to start my own business. That decision, di ba? Napaka-firm na decision ni ma'am. So sabi ko, sige, mag-usap tayo online. So nag-coaching po kami online and meron kaming napag-usapan na conclude na pwede niyang gawin. Pero ano nga ba yung mga dapat nating i-consider o gawin kung gusto mo magnegosyo dito sa Pilipinas, pag-uwi mo at hindi ka na bumalik sa abroad? Let's go, let's go. By the way, kung gusto mo po magpa-coach kay Doc, sa lahat ng O F W, meron po tayong online coaching session na ginagawa. One-on-one po yan. Makakausap mo solo si Doc for two hours. P M lang sa personal F B ni Doc. Yan po ang personal F B. Let's go, let's go. Simulan na po natin. Alright. So, sa pagnenegosyo po natin, we have to make a decision. Alam niyo, lahat ng negosyante, lahat po na yan, kahit gaano kalaki, kaliit ang negosyo, everyday, merong desisyon ginagawa. Kaya kung gusto mo talagang magnegosyo dito sa Pilipinas, masanay kang gumawa ng mga decisions. Huwag kang matakot magdesisyon and you have to own that decision. Okay? So, dapat nagdidesisyon tayo. Unang-una, dapat magdesisyon ka anong klaseng negosyo ang gagawin mo. Yan pinakamahirap sa lahat eh. Sa dami ng na-coach ko po online and mga nandito sa Pilipinas, isa lang talaga yung tanong nila, mostly siguro mga nasa seventy percent kami ng question, ano yung gagawin nilang negosyo? Mahirap desisyonan. Kaya dapat nasa abroad ka pa lang, gawin mo na. Magdesisyon ka na. And may reminder si Rockstar. Reminder po ni Doc, sa pagdedesisyon natin kung anong negosyo gagawin natin, hindi porke trending gagawin na natin. Okay? Minsan na-hype tayo kasi trend na trend. Kumikita si kumare, kumikita yung nakita mo sa Facebook, nakabili ng sasakyan. So, gagayahin na natin kasi trending siya sa F B. So, hindi po yan ang consideration natin. Meron po ako dito na triangle. Triangle of consideration kung anong negosyo ang gagawin mo. Okay? So, first, kailangan alamin mo, itong first po, first part of the triangle is your skill, ang S.
Anong skill mo ang gagamitin mo sa pagninegosyo mo? Para sa akin, it's so important na yung sisimulan mong negosyo, naka-anchor sa skill na meron ka. Kasi yung skill mo na yan, gift na ni Lord yan eh. Isn't it nice na ang negosyong gagawin mo galing sa gift ni Lord? Binigyan ka ni Lord ng gift of speaking, gift of writing, o sa pakikipag-usap, o sa pagluluto. Binigay ni Lord sa atin yung gift na yan eh. Di ba magandang i-flourish natin yan, i-nurture natin? Alright? So, anong skill meron ka? Identify that. And second po, ito po yung tinatawag nating time. T is for time. Ilang oras ang i-devote mo dyan sa negosyo mo? Kasi pag uwi mo sa Pilipinas, baka mamaya meron ka pang gustong uh, puntahan, gustong explore o family venture nyo. Alam mo, habang ginagawa mo ibang bagay, kasi baka mapatagalan ka masyado sa Pilipinas, dahan-dahan pwede mo nang simulan ang negosyo mo. So, ilang time ang kaya mong ibigay sa negosyo mo? Or, gusto mo talaga siya full-time na, Doc, kaya kong devote ten hours, edi mas maganda. Okay? And you have your M is your money. Magkano ang capital mo? This one is very important. Yung capital mo. Diyan din kasi nakadesisyon, nakasalalay, anong negosyo ang gagawin mo. So, kung meron kang notebook ngayon, sabayan mo ko. Skill, sulat mo. Ito yung skill ko, Doc. Capital ko, ito. Ang naipon ko, thirty thousand, forty thousand, one hundred thousand, two hundred thousand, ilagay natin. Kasi yan ang magiging basis mo sa pagdedesisyon mo. Okay? Now, ito pa ang isang dapat nating desisyonan. Ikaw ba ay magkakaroon ng physical store or online lang? Mahirap din sagutin yan. Kaya dapat ready tayo. Nandiyan ka pa lang, na-imagine mo na you are running your business. Saan mo ba gustong mag-venture? Meron kang store? Nagbebenta ka, nandun ang transaksyon mo sa physical store, or naka-online ka? That's the basic decision na dapat natin gawin. Okay? So, pag-isipan natin mabuti. Now, paano ko didesisyonan yan, Doc? Depende po yan kasi dito. Una-una sa pera mo. Kaya mo bang mag-rent? Kung magpi-physical store ka. For example, uh, forty thousand ang pera mo. Meron akong kinotes. Uh, she has like um, forty to fifty thousand. Sabi ko, mag-start ka muna sa bahay mo. Mag-home base ka muna. Or mag-online. Ngayon, if you have enough, uh, if you have like two hundred, three hundred thousand, five hundred thousand, pwede tayong mag-physical store. Kasi kakainin ng construction and reno- renovation or rental, yung puhunan mo, pag hindi ganun kalaki, tapos nag-rent ka. Alright? Kaya dapat alam natin gagawin natin. Next, eto na. Punta na tayo sa tinatawag na computation. Compute ang puhunan natin. Dapat may plano tayo. Example, i-break down natin. Kung meron ka pong Puhunan na, let's say, tingnan natin, oh, ito siguro pinakamalapit-lapit na puhunan ng mga O F W, mga pauwi, hundred K. So, kung dyan yan, dapat hati-hatiin natin. Dapat meron kang naka-allocate for product. Yung product mismo na bebenta mo, that's thirty percent. Hindi lahat. For example, hundred K. hundred K ang puhunan mo. Kung magbebenta ka, halimbawa ng shirt, online. O naisipan mo, online t-shirt. Hindi po lahat ng hundred K ipambibili mo ng t-shirt. thirty percent lang ang sa product. Kahit anong product. Tandaan natin yan sa lahat ng mga nagninegosyo. thirty percent lang ang para sa product. Iba na po kasi ngayon ang labanan sa negosyo. Hindi puro produkto ang nangyayari. Okay? So, dapat may nakalaan ka rin twenty percent sa marketing kasi nag-start pa lang tayo. Around mga ten to twelve percent kung nag-exist na yung business mo. Pero kung magsisimula ka pa lang, at least twenty percent. Kasi kailangan mo ng social media presence. Magbabayad ka sa marketing mo. Magbabayad ka ng V A, magbabayad ka ng graphic artist or creatives, magbabayad ka ng social media manager. So you need budget, at least twenty percent. And ten percent, kailangan may emergency fund tayo. So either for your business o para sa family mo, para hindi nagagamit yung ano mo, yung puhunan ng negosyo mo. And forty percent daily expenses natin. Ito yung, uh, pupunta ka doon sa isang lugar para kumuha ka ng order, makipag-meeting ka, magbabayad ka ng empleyado para daily, uh, sweldo niya. So that's around like forty percent. So try to see ang breakdown, no? thirty, twenty, ten, forty. Only thirty percent really goes to the product. Ganyan tayo dapat mag-compute. Parang dito sa Rockstar natin, dahil may mer- merchandise tayo, may seminar and coaching tayo. By the way, if you need a speaker po sa lahat ng mga may schools or your business itself, we can help your sales team, we can help your students or your teachers or yung management nyo. Okay? Alam nyo ba that really big expenses namin is in our marketing, in our operations. Yan ang mas malaking expenses natin. Okay? Uh, tip ni Doc is start small. Sa lahat ng mga pauwing O F W, start small. Pwede kang magsimula muna, sabi ko nga, sa bahay mo, use your social media, and just be consistent. Kaya nga dito, sabi ko po dito sa shirt, ito, tingnan natin. Sabi ko po dito, kaya ito yung pinalagay ko talaga is, you work, magtrabaho tayo, win, kailangan makabenta tayo, manalo tayo sa sinisimulan natin, then repeat. Ulitin mo lang, lahat ng mga transaksyon or process na nananalo tayo, ulitin lang natin yan, tandaan natin, okay? And, of course, you have to involve your family. Kailangan part ang asawa mo sa negosyo mo para hindi siya nagiging critic. Imagine mo, pag hindi mo kasama ang asawa mo sa negosyo mo, araw-araw lang din kayo mag-aaway. Alam mo kung bakit? Kasi sisitayin niya yung ginagawa mo. Pag alis ka ng alis, sabi niya, alis ka ng alis.
Pag meron kang ginawa, halimbawa ito, hindi niya idea, hindi siya kasama sa idea sa ginawa mo, sabihin niya, ah, hindi yan maganda. Pero kung kasama mo siyang gumawa, wala, walang nag-e-echo na critic. <laughs> Para hindi kayo mag-away, di ba? So, and including your, yung mga anak mo, isama natin, involve natin. Okay? Next. So, bakit kailangan mong magnegosyo pag uwi mo? Una-una, para tuloy-tuloy ang income natin. Imagine kung dumating ka dito sa Pilipinas, let's say meron kang one hundred K. Pag hindi ka nagnegosyo, mabilis maubos ang one hundred K. Pero kung meron kang negosyo sisimulan na simple lang, kumikita, merong income, may cash flow every week, every month. Okay? At hindi ka na babalik sa abroad. Pag napagtagumpayan mo to, sabi ko nga, you work, you win, then you repeat. Pag nagtagumpayan, napalaki mo, no need for you to go abroad. And of course, third reason, para maging financially stable ka at ang pamilya mo. Alright? So again, if you need help, sa lahat gusto magpa-coach kay Doc, P M lang. P M is the key. Let's go, let's go! Kape po tayo. By the way, sa lahat ng mga pauwi na O F W, meron po tayo dito ng Rockstar Merch. May online tayo. Yan po ang link sa, uh, online, sa marketplace, sa Rocket. Yan po ang ating, uh, store doon. So, pakitingnan nyo na lang. And of course, meron din tayo na, tingnan natin. Kung kayo pauwi, so pwede po kayong bumili ng, uh, shirt ng Rockstar. And of course, meron din tayong, uh, online book. Uh, e-book pala, e-book. Available po yan. And meron din tayo ito, um, Rockstar Entrepreneur Biblical Business Principles. So, thirty po yan para every time na eh, babangon ka everyday, meron kang makuha inspiration. Okay? So, P M lang sa personal F B ni Doc. Yan po ang personal F B para maka-avail ka po ito. And ito po ang ating starter, um, starter kit para sa lahat ng magsisimula. Tama-tama, kung pau-, pauwi ka, uh, you buy this. Pero pag nagpa-coach ka sa akin, face-to-face po, free na yan. <laughs> uh, P M ka na ngayon sa personal F B ni Doc.